Ayan guys ha, nakita nyo guys ha. Presko guys, biyaya ng dagat. Buhay pa guys oh. Kaso hindi siya masyado malaki guys. Naubos na yata. Ito, buhay pa nga ang mga to. Ito, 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 ito. Yan, wala, kapresko guys. Ala guys, kapresko guys. Brad Titing, yan, nasubukan ko na yung ano ting. Nasubukan ko na yung ano ko pang dive na antipara at saka yung ano flashlight dalawa. Solid. Okay na okay. Order pa ako ng ano dagdag sa antipara, maganda. Kaso hindi ko nadala pala yung ano, ang tawag doon is ano yung ano para makahinga ka. Antipara lang talaga eh, pangit. Maganda pala talaga pag ano may ano snorkeling, maganda. Yan, huli Brad, buhay na buhay pa Brad. Presko pa oh. Uy. Kumikitoy pa yan Brad. Eh.